Welcome back sa aking channel mga kanter. Magandang araw sa inyong lahat. Muli na naman tayo nakapag-explore mga kanter. Nandito tayo sa gubat. Bago ang lahat mga kanter, shout out nga pala sa lahat ng mga ka-T H natin, mga supporters, mga bagong subscribers, shout out sa inyong lahat. May ipapakita nga pala ako sa inyo mga kanter na isang puno, lumang puno ng prutas dito sa aming lupa, na kung tawagin ito sa amin ay tagbak. Hindi ko maipakita ang bunga nito mga kanter kasi wala, wala pa siyang bunga. Yan. Pero ang bunga nito mga kanter ay yung mabilog na puti. Tapos ang lasa niya mga kanter ay sobrang asim. Yan. Talagang lumang-luma na ito dito mga kanter kasi maliit pa ang papa ko ay nandito na ito. Nasa sixty years old na siya ngayon. Tapos ito nung maliit pa daw siya ay ganito na ang hitsura nito. Yan mga kanter. Yan ang klase ng kanyang dahon, para siyang tambis. Pamilya, pamilya siya ng tambis mga kanter. Yan ang kanyang dahon. Tapos sa unahan mga kanter, yan, ang malaking puno na yan ay lumang durian tree din. Yan. Ang alignment nila ay nasa north and south alignment kasi nandito yung east. Yan. Ito ang itsura ng kanyang puno. Tapos dito noon mga kanter, kasi dito na din ako lumaki. Ito noon, dito banda ay tunaan ng kalabaw. Ito dito noon. Tapos dito banda, ito, dito sa paligid niya, sa kasaysayan ng lugar na ito ay Maraming bahay daw dito dati noon ng mga sinaunang tao. Tapos dito din mga kanter, nakakita ako ng puno ng nangka, langka noon dito na parang marang siya kung babalatan. Hindi natatanggal yung bunga niya pag kukunin mo ang kanyang balat. Doon yun banda mga kanter, hinanap ko yung puno kasi namatay na. Pero hindi ko na mahanap doon banda. So ibig sabihin mga kanter ay may ibang may taga-ibang bansa na nakapunta noon dito na nagdala ng mga ganitong klase ng prutas. So yan guys. Tagbak ito kung tawagin sa amin mga kanter. Kaya lang sayang, akala ko kasi may bunga siya pero wala na pala. Baka sunod kong balik dito mga kanter, pag nagbunga ito ay makikita natin ang hitsura ng bunga niya para din ma-share ko sa inyo. Para din malaman ko kung anong klaseng prutas siya o anong tawag sa inyo ang, ang uri ng prutas na ito. So yun lang guys, mga kanter. Maraming salamat sa panonood. Sana patuloy niyong subaybayan ang aking channel. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.